Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so magandang hapon mga kaibigan, no? Ayan, so for today's video kaibigan, no, sasagutin po ni Ate J B yung katanungan ng ating kapatid, no? So about sa sari-sari store, so about utang, no, to be exact. So shout out po, no? Shout out sa ating kapatid na si Sis Rachel Salino. Ayan, so hello po Sis Rachel Salino, magandang hapon po sis. Mga kaibigan, mga kababayan, ito po ang katanungan ni Sis Rachel Sarino. Ah, Salino pala, <laughs> sorry. So, ang, ang, ang tanong ng ating kapatid na si Sis Rachel Salino ay, hello po ma'am, new here. Ask lang po ako how to manage how to manage those mangungutang sa sari-sari store. Or dapat po bang hindi na lang magpautang? Ayan, dapat bang hindi na lang magpautang or magpautang talaga tayo? So before natin ito uh, uh, sasagutin kaibigan, sana please uh, don't mind my background noise, okay? Again po, maingay talaga. Again, wala na naman yung teacher ng mga uh, students. Yung tindahan ko kasi ay nasa likod lang ng paaralan. Kaya sana kahit maingay po, tapusin nyo pa rin po hanggang dulo yung ating video dahil marami po kayong matututunan paano natin mas mapapalago pa ang ating negosyong sari-sari store business. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. Oh my God! Grabe ang, ang ingay ng mga bata, no? Pero kailangan pa rin nating sagutin yung ating katanungan ng ating kapatid. Again, no? Ang katanungan ng ating kapatid, kaibigan, ay sorry, meron namang dumaan na tricycle. Aliw ko ha? Ayan, dumaan yung ating kaibigan, dear friends. Ayan. So, ang katanungan again, how to manage those mga mangungutang sa sari-sari store and dapat bang hindi na lang magpautang? First and foremost, kaibigan, no, diretsahin ko na po kayo, maganda talaga magpautang. Ayan, so partner, partner sa, sa buhay nating mga negosyante, mga tindera-tindero, no, na nagpapautang talaga tayo. But then, hindi naman sa uh, lahat, no, nagpapautang. May kilala po ako, no, na iilan na mga kapwa ko sari-sari store business owners, hindi po sila nagpapautang. And naintindihan ko po sila, no, kasi naman their friends, no, kakibat na talaga. Pag may utang, may stress. Kaya, so siguro ayaw nilang ma-stress. <laughs> Kaya naintindihan ko po yung iba kong kasari dyan na hindi talaga nagpapautang. Pero kasi si Ate J B, dear friends, nagpapautang po ako. So twenty-three years na po, running. Running twenty-three years aking tindahan this May. May this year, mag twenty-three years na po yung ating tindahan. And siguro twenty years na rin mahigit ako nagpapautang, dear friends. So masasabi ko talaga na okay lang magpautang. Pero how to manage ba para hindi malugi yung ating negosyo? Simple lang kaibigan, no?
Pag sa tingin mo hindi ka talaga sure na magaling magbag or maganda magbayad ang taong uutang sa'yo, eh huwag ka na lang magpautang. Kung talagang hindi ka sure ha, yung nagdadalawang isip ko, magaling ba kayo magbayad or uh, magbabayad ka tala- talaga ito? Kahit pa mabait ang tao na uu- umuutang or uutang sa tindahan mo kaibigan, meron kasi mga tao mabait talaga, okay, mabait sila, pero wala naman silang kakayahan magbayad. Wala silang permanenteng trabaho. So paano nila mababayaran? Kahit pa masasabi nila na mabait sila, gusto nilang bayaran ang kanilang utang, pero yun na nga, wala silang kakayanan, kakayahan na magbayad kasi wala silang stable job. So huwag tayo magpautang sa mga tao na ganun kasi nga kahit mabait, anin natin yung kabaitan nila, hindi naman tayo mababayaran, di ba? Pero kaibigan, there is always an, uh, an, an, an exception. Ang hirap kasi kaibigan pag tumanggi tapos ang utangin bigas tsaka gamot. Yun talaga ang exception ko kaibigan, no? Hindi ako nagpapautang pag hindi ako sure na yung taong umuutang magaling magbayad, pero pag bigas, kailangan pautangin natin. Pero wag marami. Pag utang ng five kilograms, three kilograms, dapat isang kilo lang. Sabihin mo, okay, magpautang ko sa'yo ng bigas para may masaing ka ngayon, pero isang kilo lang. Yung gamot, kaibigan, dapat magpautang tayo ng gamot. Ayan, so ang hirap pag may sakit tayo, tapos walang gamot, di ba? Ang hirap naman, so hindi tayo makatulong sa ating kapwa. So, ayaw ko nun, kaibigan. Kaya, kaibigan, no, again, just put limitations nga pala, no? Bago ko makalimutan, put limitation. Paano ba? So, pag may umutang sa'yo, kaibigan, magtanong ka. O, di ba? Magtanong ka, magkano ang sahod mo araw-araw? Magkano ang sahod mo every week, di ba? Para makapaglagay ka ng limitation. O kung ang sahod niya ay minimum, siguro five hundred pesos per day, pwede ka magpautang hanggang fifty pesos, one hundred pesos maximum na sa isang araw. Kasi pag magpautang ka ng malaki, paano kanya mababayaran? O di ba? Yung, yung sahod niya, kukuha pa siya ng expenses doon para sa pamilya, pagkain, pamasahe, di ba? Pangbayad niya sa ilaw, no? Sa kuryente, sa tubig. So pag magpautang ka ng malaki, walang limitation. Paano, paano mo ma-sure na mababayaran ka talaga? O di ba? So dapat alam natin kung magkano yung income ng taong umuutang sa atin. Kung hindi natin alam, magtanong po tayo. Ako kaibigan, tinatanong ko yung mga umuutang sa akin. So kailan bang sweldo mo? Kailan ang sahod mo? Magkano ang sahod mo? Okay lang magtanong. Total, uutang naman sila, di ba? Eh, hindi nila maisipan na, oy, ikaw, si Ate J B, pakilamero, or chismosa, chismosa. <laughs> Magtanong ka kaibigan, no? Huwag ka mahiyang. Huwag mahiyang magtanong. <laughs> O, di ba? Paano ka makapaglagay ng limitation? Ako naglalagay ng limitation. Kasi alam ko kung magkano nang sinasahod ng mga kapitbahay ko. Tinatanong ko kasi pag hindi ko alam.
Sometimes nga tinatanong ko kung saan sila nagtatrabaho, anong petsa, yung sahod nila. Tapos nilalagay ko, oh, petsa fifteen at saka thirty, sige magbayad ka sa fifteen at thirty or sa sixteenth or sa thirty-first. Ayan, kung lingguhan ang sahod, magbayad ka every Sunday ah, or Saturday. At put, always put limitations, kaibigan. Kaya ko sinasabi ang lahat ng ito kasi nga, para malaman nyo na for Ate J B, okay lang magpautang. Tama po ang narinig nyo, sis, ha? Sorry po again, maingay, no? Merong construction na nagaganap, kaibigan. Sis Rachel Salino, sis, okay lang po ang magpautang. Basta ba, ha? Ito ha? Basta ba, meron kang sapat na kapital, puhunan, medyo may, may extra pera ka? Kasi, pag nagpautang ka, pero kaunti lang yung pera mo, yung kapital mo, ano pang i-roll mo? O, di ba? So, kahit maganda pa, magaling magbayad ang taong umuutang sa'yo, pero kaunti ang pera mo, kapital mo, pag pinautang mo, tapos matagal pa bayaran, sa fifteen, sa thirty, sa linggo, wala ka nang marol. So, huwag ka pa rin magpautang kahit mabait, kahit marunong pa mag- magbayad, kahit maganda magbayad yung taong umuutang sa'yo. Huwag ka pa rin po magpautang kung kaunti lang yung pera mo, yung kapital mo, dahil wala ka nang <laughs> magamit sa pamalengke mo ulit. Paano pang i-roll mo? Yun talaga ha, mga kaibigan, huwag ka magpautang pag kaunti lang kapital mo, puhunan mo. Huwag ka magpautang talaga kasi ano pang marol mo, wala. Hindi, pag inutang lahat ng paninda mo, wala ka nang pang-display. Pag may naghanap gustong bumili, wala ka nang maibigay kasi pinautang mo na. O di ba? Maraming mga ways at marami ring mga uh, ano ba, qualification. <laughs> Pag nagpautang tayo, no? Again, maganda, magaling magbayad, may kakayahan na magbayad. Anong talaga? At huwag kang magpautang pag kunti yung pera mo. Ayan, palaguin mo muna yung tindahan mo. Ako, kaibigan, nag-umpisa ako year two thousand three or two. O, kung hindi ako nagkakamali, two thousand two ako na. Oh, yeah, two thousand two. two thousand two. So, twenty-three years ago, nag, nag-umpisa ako ng tindahan. Hindi po agad-agad ako nagpautang kasi one thousand na yung puhunan ko noon. So, niroll ko po muna yung one thousand. Then, after month siguro, ha, malapit isang taon bago po nagpautang si Ate J B. Kasi pag pinautang natin, kakaumpisa pa lang natin, wala tayong malaking puhunan, pinautang natin yung ating paninda, ay, sure na babagsak tayo. Ayan, no? Again, ha, sis, ah, sis, ah, kapatid natin na si Sis uh, Rachel Salino, okay lang po, ah, sis, no, na magpautang tayo. Okay lang po, sis. Basta, yung mga sinabi ko, dapat yun talaga. Alam natin na magaling, maganda magbayad, may kakayanan magbayad, mag maglagay ng limitation. Dapat talaga, at konti lang pera mo, ay huwag ka magpautang. <laughs> Padamihin mo muna natin, palakihin natin yung ating puhunan, saka na tayo magpautang. Okay? And then, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Again, huwag niyo akong i-bash. Alam ko marami akong mga kababayan dyan, kapwa ko sarisaristore owners, na hindi talaga nagpapautang.
Hindi ko po kayo masisisi kasi naman talagang nakaka-stress pag may pag nagpautang tayo at hindi tayo binayaran, masistress talaga tayo. Ayan, pag na-stress tayo, magkasakit tayo. Pag magkasakit tayo, ubos pera natin, pambayad sa doktor, pambili ng gamot. Kaya, kung ayaw mo talaga ma-stress, ay huwag ka na lang magpautang. O, di ba? <laughs> Ay, si Ate J B, sanay na ako ma-stress. Sa twenty-three years ko po na pagtitinda, hindi isang beses, siguro hindi lang isang libong beses, no, na may mga uh, hindi talaga maganda magbayad. Kaya ngayon, alam ko na kung sinong papautangin ko, sinong hindi. Kaya ikaw kaibigan, ha, uh, magmasid ka muna, magtanong-tanong ka, magaling ba, maganda magbabayad ang taong umuutang sa'yo. Oh my God, ang ingay ng mga students. Ay, hanggang dito na lang mga kaibigan na, ang ingay na talaga nila, no? Ayan. <laughs> Again, thank you so much. At tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Sana kaibigan, no, ha? Lagi niyong isipin yung parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Kaya asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G. I also love you guys. Thank you so much. God bless.